Ayaw sagutin. Yan, buksan natin.
Ayoko na.
Sandali lang.
Lang ako.
Mamaya. Ang laki oh.
Yabang.
Ooh. <laughs> Yabang daw ako, yabang. <laughs> Be. Ano? Ooh.
Yun na, ano ko na, naiinip na ako.
Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Yun mga kabosing, so namili tayo ng bago. Uh, cellphone yan. Redmi. Eh, pinakita ko kay Tya Posit. Galit na galit. <laughs> Yan mga kabosing, tawagan natin siya. Tingnan natin yung kanyang reaction. Ha? Tingnan natin. Tawagan natin siya. Sa lumang phone. Sabi ko kasi regalo ko to eh. Galit na galit si Tya Posit mga kabosing. <laughs> Sobrang galit. Ayaw sagutin. Wait lang tayo. Ayaw sagutin mga kabosing. Buksan natin, tingnan natin kung ano. Hirap ng buksan. Nasaan ba yung susi ko?
Ba't mo pinapakita sa akin? Ayoko na.
Igatangan ka mo, tanong agreklamo, buyaan.
Kuya.
Yan, buksan natin.
Ayoko na.
Sandali lang.
Lang ako.
Mamaya, igatangan ka kunak, buyaan. Hmm, tingnan natin, be. Dar Daran. Wow. <laughs> Ang laki, oh.
Yabang.
Ooh. <laughs> Yabang daw ako, yabang. On natin.
Gusto mo ikaw lang.
Ayaw, ayan. On na. Android. Mm, tingnan natin. Sandali. Mamaya, be. Tingnan mo sandali. Ito, may charger siya rito. Ano ba to? Type C rin yung ano niya. Parang iba yung charger niya yata. Tingnan natin yung charger niya. Oo, type C rin siya. Tapos itong box niya rito. Itong isang box niya rito. Ano ba to? Wala namang laman. <coughs> Anong laman ba to?
Ayun, may ano na pala siya. May free siyang case. Oh.
Huwag mo nga akong manood. Hindi mo lang ako.
Mamaya, basta natin. Oh.
Lalo lang akong nainis.
Ba't ka naiinis nga? Bibilan naman kita. Oh. Ano ba? <laughs> Natin, hindi maano ah. Hirap mo namang ilagay. Yan. Ayun. Nalagay na yung case niya. Yan. Oh, tapos, slide. English. Next. Next. More terms. Next. Yan. Set up.
Ay,
<coughs> Ah, sa pakiramdam ko, naubo pa ako. Oh, malapit na, be.
tuwa ka pang no.
This may take a few minutes yan. Hintayin lang natin. Yan. Mas mabilis pa nga ito eh, oh. Ayan. Oh, sixteen G B RAM, two five six G B, fast charging, thirty-three watts, six point nine display niya. Refresh rate one twenty hertz. Ah. Taas siya. Skip na muna natin yung email. Tapos, your fingerprint.
Patay ba?
Fingerprint sensor is located that dots to your device.
Ano? Choco? Insure? Loko? Tay?
Checking info.
Mime? Mime? Kape?
Skip.
Choco?
Huwag ka nang maingay muna.
O insure?
Download app. Skip.
Ah.
Just a few minutes.
Ano?
<laughs> Be. Ano?
Yun na, ano ko na, nainis na ako.
<laughs> Mga kabosing, <laughs> pinatay na niya. <laughs> Bro na yung gitera. Yan. <clears throat> Hindi pa tayo nakaano eh. Mura kasi dito mga kabosing yan. Murang-mura kasi. Ayan. So nasa sixteen G B RAM siya. two five six G B. Itong sa akin kasi ano to. Yung ginagamit natin phone is yung S twenty-one. Uh.
Ayan. Ang gamit niya yan. So, asikasuhin ko muna mga kabosing. Nakita ko lang sa inyo kasi si Tya Posit, eh, ano, <laughs> ingetera, lumpa-lumpa na ingetera mga kabosing. Ayaw magpalugi nun. So, nandito na mga kabosing. Bye-bye!